Namimiss niyo na ba si Alapan? Kahit kami, namimiss na rin namin siya. Tipong namimiss namin kapag nakikita namin siya sa mga stray feeding namin. Wala na kaming kinukulit doon sa may tindahan. Wala na yung pa-VIP kung kumain. At lalong-lalo na wala na yung eat and run. At share ko lang yung story ni Alapan. Alam ko marami magtatanong sa inyo kung bakit parang sobrang special ni Alapan sa amin. Ang tagal na rin kasi namin siyang pinapakain, almost 2 years na. Kaya talaga napalapit na yung loob namin sa kanya. At sa loob ng 2 years na pagkakakilala namin kay Alapan, alam po namin at lagi din po namin sinasabi sa inyo na may owner po siya. At maayos naman po nakikipag-usap yung owner niya sa amin. At nakikita namin na kahit papano naaalagaan, may bahay na tinutuluyan, at syempre respeto na rin po sa kanila. Kahit na ang dami nangungulit, gustong-gusto talaga nilang i-adopt si Alapan. Pero tulad nga po ng sinasabi ko lagi sa inyo na kailangan din natin silang respetuhin, na hindi pwede na basta-basta na lang natin i-adopt si Alapan kahit na may owner naman siya. Pero dumating din yung time na si Alapan naman yung nangailangan ng tulong natin. Last few months, ang laki talaga ng pinagbago ng katawan ni Alapan. Pumayat siya at napansin namin na may sugat yung sa may bandang genital area niya. Kaya hindi talaga kami nagdalawang isip na ipagamot siya at kulitin yung owner niya. Na for the meantime, kami na muna ang bahala kay Alapan para nga maipagamot. Dinala namin siya sa Jamir para i-assess at parang nasa almost 1 week din namin siyang naipa-confine dahil nga kailangan maging maayos yung health condition niya bago siya mag-undergo sa chemotherapy para dun sa sugat niya sa may genital area niya. At kanina nga lang, kakatapos niya lang ng fourth session niya. Bali, babalik pa rin naman kami sa Jamir ng after 2 weeks para nga i-reassess kung kailangan pa ba ituloy yung chemotherapy niya o hindi na. Pero hindi lang din naman yun natatapos doon. Marami pa kasi talaga kaming plano para kay Alapan. Gusto namin siya mapa-deworm, mapa-vaccine, mapa-anti-rabies. Kumbaga maibigay namin talaga lahat-lahat ng pangangailangan niya. At sa mga ibang question nyo naman po kung kamusta na po siya, huwag po kayo mag-alala dahil pogi pa rin po siya. Yun naman po yun laging sinasabi ko sa inyo at okay na okay po ang kalagayan niya. Bali, naka-foster po siya kay Sir Kelvin ngayon. Dahil doon po sa lugar nila Sir Kelvin, may sapat na space para mamalagi siya. Kumbaga yung hindi siya naka-leash, yung tipong makapag-iikot-ikot siya. Hindi kasi sanay si Alapan ng naka-cage. At sa mga pagkain naman po o ibang mga pangangailangan ni Alapan, kami na po ang nag-shoulder nun. Pero laking pasasalamat pa rin po talaga namin. Hindi ko na po kayo maisa-isa sa lahat po ng tumutulong sa amin para magtuloy-tuloy yung chemotherapy ni Alapan, sa transpo po niya, at sa mga iba pa pong bagay. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin at lalong-lalo na po sa mga nagmamahal at laging nagdadasal po para sa kapakanan ni Alapan. Maraming maraming salamat po.